Sing pusa. Tingnan mo ang dumi-dumi ng katawan mo, oh. Oh. Ayos ka pa, nag-sunbathing ka pa dyan, ha? Ha? Nag-sunbathing ka pa talaga. Oh. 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 Punasan mo, maligo ka naman. Oh. Ano? Pagitang gilas ka pa. Ah. Oh, punasan mo. Yan. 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 Sige. Maligo ka. Ligo. Sige na. Sige na, punasan mo. Bilis. Punasan mo yung katawan mo. Yan. Yan. Punasan mo. Bilis. Sige na. Ah. Ay. Huwag yung tsinelas. Huwag yung tsinelas. Pusi, pusi cat. Pusi cat. Ay, kalabasa. Ang pangalan nito? Hey! Sunbathing ka. Saan ka na? Saan ka na? Ano? Ano na? Ano to? Ano yan? Ano yan? Ah, yan, yan, yan. <laughs> Yan! Yan, oh. Ayan. Oh. Punasan mo. Hindi si kuya mo. Huwag si kuya mo. Yung sarili mo ang paliguan mo. Ha? Yung sarili yung paliguan mo. Oh. Ay, paliguan mo nga yan. Paliguan mo. Oh, sige na. Bye. Oh, ikaw din. Meron kang uling sa mukha. Naku po. Ayan. Paligo.